Ano, di ba tayo tigil dyan? Ha? Ano? Ha? Ano? Ano? Ikaw, ikaw. Oh.
Wow!
Bakit nandito yung anak ko? Asan na yung nanay nito?
Ang laki-laki parang taya niyo dyan.
Walang niluto. Nagkagulo yung misa. Walang ulam. Eh. Wow, Gisang! Nandyan ka lang pala, tapos yung anak mo dito, pinabayaan mo lang dito sa labas, tapos wala pang shirt? Inauna mo ba yung pagsusugal mo dyan, pagtutungit mo? Tapos yung anak mo dito, pinabayaan mo lang dito sa labas.
Uy, ano bang pakialam mo kung nagsusugal ako? Naboboard kasi ako. Bigyan mo lang ang sahod mo sa akin kasi minamalas na ako dito. Dami mo pang kuda dyan. Bigyan mo na, bilis!
Na, anong klaseng asawa ka? Sumusobra ka na!
Anong plano natin ngayon, pre? Ano, Tis? Baka magalit yung asawa mo. Baka damay pa kami rito eh. Alis na kami.
Ay, huwag kayo maniwala dyan kasi under sa akin yan. Takot sa akin yan. Walang aalis kasi minamalas pa ako ha. Bawal magtakbuhan dito. Sige.
Ano, di ba tayo tigil dyan? Ha? Ano? Ha? Ano? Ano?
Ano yung ginagawa mo?
Oh? Ikaw, yung una ko.
Hindi ka ba natakot sa akin?
Oh. Saksak mo yan sa baga mo. Anong klaseng ina ka? Inuna pa mo yung sugal kaysa sa anak mo? Anong klaseng ina ka? Kainin mo yung baraha, huwag ka nang umuwi sa bahay, ha? Diyan ka na. Wala kang kwenta.
Share ko lang po pala sa inyo itong diaper po na gamit po ng anak ko is Makuko na brand. Nabili ko po siya sa 570, dalawang bundle na po, 46 pieces plus 46 pieces. So galing po ako sa isang brand pero mabilis po siyang tumagas at saka mabilis mapuno. So lumipat na po ako sa brand na Makoko at saka hindi po ako nagsisisi kasi napakatagal niya pong mapuno at hindi po siya nagkakarashes. Sa gustong bumili, ilalagay ko lang po ang link sa yellow basket.